Sa loob ng Devas ay magkakaroon nga ng kaguluhan dahil maging sa Devas ay daladala ni Pirena ang katigasan ng kanyang ulo. Ayon sa kanya ay meron siyang hindi natapos na misyon sa Encantadia at hindi niya matitiis ang kanyang pamangkin na si Terra na mag-isa na lamang sa Encantadia. Naisip nito na kailangan-kailangan pa rin ang kanyang gabay. Iniyaya pa niya itong si Gaia, kaya naman nagalit sa kanya ang kanyang angkan. Sinabihan siya ng kanyang anak na Samira na tumigil na siya sa kanyang pinaplano at hindi na uubra sa loob ng Devas ang katigasan ng kanyang ulo. Ayon pa kay Lira ay chance na niya na maging mabait. Mabuti pa nga raw ay napunta siya sa Devas. Ngunit hindi maunawaan ng lahat ang hinagpis nga nitong si Pirena. Nais lamang niya na tulungan ang mga kawaawang sangre na naiwan. Batid niya na masyado pang maaga para siya ay nawala roon. Marami pang pasikot-sikot na dapat malaman ng mga sangre. Subalit mahihirapan ngang makalabas itong si Pirena. Maraming mga bantay. Ang dating mga mash na ng Lareo ay naging bantay na rin ng labasan ng Devas, kaya hindi niya magagawa ang kanyang gusto kahit ano pa ang kanyang gagawin. Bukod pa roon, maraming humaharang maging si Mira at ang iba pang mga kalahi niya. Sa kabilang banda, sa tulungan ni Dea ay muling napuntahan at nabalikan niya ang kanyang lupang sinilangan na ito ngang Miniave. At dito na nga ay nagkakaroon ng tsansa na muling makita nga ni Terra ang kanyang matagal na nawalay na ina na ito ngang si Danaya. Sobrang tuwa ang nararamdaman nga nitong si Terra sapagkat matagal nang nasasabik siya sa kanyang ina. Gustong gusto na niya itong makayakap at ito na nga ang kanyang pagkakataon. At tuwang-tuwa rin naman itong Danaya at sa wakas magkakalaya na nga sila sapagkat tutulungan sila ng mga sangre upang wasakan nga ang uh, ginawang kulungan nga nitong si Mitena. Sa kabilang banda, Tela napaparusahan pa nga muli itong batis ng katotohanan matapos magsabi lamang ng kanyang dapat gawin at tungkulin. Nagagalit pa ito matapos sabihin nga at ang hula niya na talagang walang makakatalo kay Terra. Kung nagawang tulungan nga ni Adamos ang batis ng katotohanan, kaya ito'y tuwang-tuwa sa kanya at nabigyan ang kanilang kahilingan. Ang sagot sa katanungan nga nitong si Terra kung saan sino nga ba ang at ano nga ba ang makakatalo kay Mitena. At ayon nga sa kanya ay, ay tanging pag-ibig lamang ang makakatalo nito. Hindi makakapaniwala itong si Mitena. Ayon sa kanya ay nagsisinungaling at hindi makakatotohanan ang pinagbabanggit niya. Kailanman ay walang natitirang pag-ibig sa puso nga nitong si Mitena. Ayon sa kanya ay ang laman ng puso niya ay puro galit at hinagpis lamang galit sa kanyang mga angkan.
Subalit hindi alam ni Mitena na kahit nabalot siya ng lamig, ang kanyang puso ay naging matigas, ay may pagkakataon pa rin na uminit ang kanyang puso at lumambot din ito pagdating sa pag-ibig. Subalit ang sinabi ng batis ng katotohanan tungkol sa kanyang bugna ay hindi niya inalintana. Ang mas iniisip niya ngayon ang katotohanan tungkol sa propesiya na si Terra ang makakatalo sa kanya. Hindi magkakamali ang batis ng katotohanan kaya hindi siya mapakali. Hindi niya matanggap ang katotohanan iyon at gagawa siya ng paraan kung papaano mahadlangan at kung papaano nga matalo itong si Terra.